Maligayang pagdating sa kwentong Biblia. Ano kung sabihin ko sa iyo na may mga nilalang sa Biblia ay nakakatakot na parang mga halimaw sa horror movie? Ngayon tayo ay lumubog sa thirteen pinaka nakakatakot na entidad kailanman, ang pagbilang na lumilipat mula sa kakaiba tungo sa ganap na kakaiba at maniwala sa akin bilang isa ay magbabago magpakailanman sa paraan ng pagtingin mo sa Biblia. Binanggit sa mga kasulatan sa loob ng milenyong taon ang basilisk. Sa Isaias ten eight, ang propeta ay sumulat, ang sanggol ay maglalaro sa tabi ng kulungan ng kobra at ang batang-bata ay maglalagay ng kaniyang kamay sa pugad ng ahas. Ito ang nakakalason na ahas at labis na kinatatakutan sa sinaunang mga tradisyon na pinaniniwalaan ng mga tao na maaari itong pumatay sa isang solong pagmamasid. Ang ilang mga alamat ay nag-aangkin na ito ay ipinanganak mula sa isang itlog ng ruwes itinapon ng isang ahas sa Biblia. Ang basilisk ay sumisimbolo ng nakatagong ang kasamaan na nagkukulong sa pinakadi inaasahang mga lugar. Ang kawili-wiling maraming mga gawa sa kalagitnaan ang naglalarawan nito bilang isang hybrid sa pagitan ng isang manok at isang ahas, isang figura na sa loob ng mga siglo at sa pag-iisip, ito ay lamang numero thirteen sa aming listahan. Maaari mo bang isipin kung ano pa ang darating? Ang susunod na nilalang twelve unicorns. Ang orihinal na salitang Hebreo na Ream ay isinalin bilang unicorn sa ilang mga mas lumang bersyon ng Biblia. Sa mga bilang twenty-three twenty-two, ito ay nagsasabi, ang Diyos ay nagdala sa kanila mula sa Ehipto. Siya ay may bilang ito ay ang lakas ng isang unicorn. Gayunman naniniwala ang makabagong mga iskolar na ang terminong ito ay malamang na tumutukoy sa isang tunay na hayop na wala na ngayon. Posibleng ang aurochs, isang napakalaking ligaw na toro na nabuhay hanggang sa ika seventeen siglo. Ang iba pang mga teorya ay nagmumungkahi na ang salita ay maaring may nagmula sa mga ulat ng sinaunang mga manlalakbay ng mga rhinoceros o maging ng mga narwhal marine, mga nilalang na may isang solong spiral tusk. Anuman ang kaso, kung ano ang Biblia, ang mga regalo ay isang malakas na walang katutubong nilalang, isang simbolo ng malupit na puwersa at ang kahangahangang pagbubunyi ng paglikha at ang, ang pinakakapanapanabik na bahagi. Tayo ay nagsisimula lamang. eleven higit pang mga nilalang? Naghihintay bawat mas nakagigimbal kaysa sa huli. Hulaan mo ba kung ano ang susunod na nilalang? eleven Cherubim. Burahin sa iyong isipan ang larawan ng mga cute na chubby na sanggol na may maliliit na pakpak. Ang mga kerubin sa Biblia ay pawang nagbibigay inspirasyong mga pangitain ng banal na kapangyarihan.
na malinaw na inilarawan sa Ezekiel Kabanata. Ben, ang mga anghel ay may apat na magkakaibang mukha, isa sa isang tao, isa sa isang leon, isa sa isang baka at isa sa isang agila. Ang bawat isa ay kumakatawan sa mga elemento ng paglikha at banal na autoridad. Ngunit hindi lang iyon, mayroon silang apat na pakpak at ang kanilang buong katawan maging ang kanilang mga pakpak ay natatakpan ng mga mata na sumisimbolo sa ganap na pagbabantay at makalangit na pangunawa. Hindi ito isang figura ng kaaliwan ngunit ng paggalang o kahit na takot. Kabilang ang kanilang mga likod kamay at pakpak ay ganap na puno ng mga mata pati na rin ang kanilang mga gulong. Ang mga nilalang na ito ay nagbabantay sa mga sagradong lugar tulad ng pasukan sa Eden. Pagkatapos ng pagpapatalsik nina Adan at Eva at pinalibutan nila ang mismong trono ng Diyos. Ngayon isipin na makatagpo ang isa sa mga ito sa kadiliman, isang nilalang na may apat na mukha at mga mata sa buong katawan na sinisingil sa pagbabantay sa kabanalan mula sa isang hindi kapani-paniwalang presensya at hindi pa rin gaanong naniniwala o nakakatakot sa aming listahan. Ngayon pang ten to susunod ay isa pang klase ng celestial na nilalang, ang Seraphim. Nakita mo na ba ang mga baroque painting na iyon na may pinong mga kerubin na nagdedekorasyon sa mga kisame ng simbahan? Ang tunay na biblical Seraphim ay kahit ano lang, ngunit banayad sa Isaias Kabanata. Ay ang propeta ay nagkwento ng isang napakatindi ng pangitain, kaya halos himatayin siya sa takot. Ang mga Seraphim ay inilarawan bilang nagniningas na mga nilalang na may anim na pakpak na may dalawang pakpak na nakatakip sa kanilang mga mukha, marahil dahil kahit na sila ay hindi makatiis sa kapuspusan ng banal na kaluwalhatian. Dalawang nagtatakip sa kanilang mga paa, isang simbolo ng kababaang loob, at dalawang ginagamit sa paglipad. Ang pangalang Seraphim ay nagmula sa salitang Hebreo na nangangahulugang nagniningas. Pinaso ng kanilang kadalisayan sa pangitain ni Isaias, isa sa mga Seraphim ang dumampi sa kanyang mga labi ng isang buhay, na uling isang simbolikong gawa ng paglilinis. Ang karanasan ay labis na labis na natakot si Isaias para sa kanyang buhay. At tandaan, ito ay numero ten lamang na nilalang, Peng nine Behemoth. Ngayon ay bumaba tayo sa aklat ng Job, Kabanata Kapono at forty-one, kung saan makikita natin ang isa sa pinakamaringal na paglalarawan ng isang terrestrial na nilalang sa buong kasulatan. Sa gitna ng pagdurusa ni Job, hinarap siya ng Diyos ng isang pagpapakita ng kanyang malikhaing kapangyarihan at ipinakilala ang Behemoth na isang napakalaking puwersa ng kalikasan na nagkatawang tao. Ang paglalarawan ay nakamamanghang mga buto nito ay parang mga tubo ng tanso, ang mga paa nito na parang mga baras na bakal.
Tinatawag itong una sa mga gawa ng Diyos na parang ito ang mismong sagisag ng hilaw na walang pigil na kapangyarihan. Ito ay nanginginain sa buong kabundukan, ay namamalagi sa gitna ng mga halamang lotus at nagtatago sa mga latian. Maraming mga iskolar ang sinubukang kilalanin ito sa mga tunay na hayop tulad ng hippopotamus o ang elepante ay nagmumungkahi ng isang bagay na higit na nakasisilaw mula sa paglalarawan, isang dinosaur na gumagala sa lupa. Noong panahon ni Job, ang teoryang ito ay tumitimbang kapag nabasa natin na ang buntot nito ay umuugoy tulad ng isang puno ng sedro, at maging tapat tayo, ang maliit na buntot ng hipo ay halos hindi magkasya sa larawang iyon. Anuman ang hayop na ito ay sinadya upang kumatawan sa behemoth ay nakatayo bilang isang simbolo ng banal na kataas-taasang kapangyarihan sa ibabaw ng pisikal na mundo. Isang buhay na monumento sa hindi kilalang lakas. At maniwala ka sa akin, nagsisimula pa lamang tayo. Bumaba sa mas madilim na kailaliman ng nanilalang pang-otso Abaddon. Sa aklat ng Apokalipsis, kabanata na rin nakilala natin ang isang tunay na apokaliptic na figura na si Abaddon sa Hebrew o Apollon sa Griego. Ang anghel ng kalaliman, siya ang kumander ng isang hukbo ng mga demonyong balang binakawalan upang pahirapan ang sangkatauhan sa loob ng limang mahabang buwan. Ang kanyang pangalan ay literal na nangangahulugang maninira at ang kakilakilabot na dulot niya ay karibal lamang ng napakapangit na hitsura ng kanyang mga hukbo. Parang mga kabayong inihanda para sa labanan. Sa kanilang mga ulo ay may suot silang parang koronang ginto at ang kanilang mga mukha ay kahawig ng mga mukha ng tao. Meron silang buhok na gaya ng mga babae at ang kanilang mga ngipin ay parang ngipin ng leon. Sa pamamagitan ng umaaligid na paglipad ng libu-libong mga kasuklam-suklam na ito, isang buhay na ulap ng kakilakilabot na pinamumunuan ng isang anghel na ang trono ay ang pinakahukay ng kaguluhan. Nilalang pang seven, the Four Beasts of Daniel, ang apat na hayop ni Daniel. Tayo ngayon ay pumasok sa isang pangitain na nararamdaman parang kabilang ito sa isang madilim na pantasyang epiko, pero ito ay diretso mula sa mga pahina ng banal na kasulatan na matatagpuan sa Daniel. Sa pangitaing ito, ang propeta ay nanonood bilang apat ang mga hayop ay tumaas mula sa dagat bawat isa, kakaiba at nakakatakot kaysa sa huli. Ang isang ay mukhang isang leon na may isang sa agila, ay mukhang isang leon na may mga pakpak ng agila. Ang mga pakpak nito ay nakabukas, ito ay itinaas mula sa lupa at pinatayo sa dalawang paa tulad ng isang tao. At ito ay ibinigay ang puso ng isang tao. Ang pangalawa ay kahawig ng isang oso na nakataas sa isang tabi na may tatlong tadyang sa bibig at isang tinig ang sumigaw ng, "Bumangon ka at kainin mo ang maraming laman." Ang Ang pangatlo ay parang leopardo. Pero may apat na pakpak sa likod at apat na ulo at binigyan ito ng kapangyarihan. Makapangyarihan kaya lampas sa paglalarawan na wala nang nauna ay maihahambing sa mahusay. Ang ngiping bakal nilamon nito ang durog at niurakan ang lahat ng tinatahak nito. Sa gitna ng mga ito ay tumaas ang isang maliit na sungay na may mga mata tulad ng isang tao sa isang bibig na nagsasalita ng mayabang. Ang mga hayop na ito mula kay Daniel ay The Demons of the Legion na kadalasang binibigyang kahulugan bilang simbolikong representasyon ng makapangyarihang mga imperyo na humubog sa takbo ng kasaysayan ng tao. Gayunpaman ang kanilang kakatwa at lubos. Ang mga surrealist ay naging isa sa mga mahusay at karapat-dapat sa aming lugar. Sa aming listahan ng mga pinakamagandang kwento sa Biblia, kakaibang nilalang. Nilalang anim ang mga demonyo ng Legion. Sa Kabanata ng Ebanghelyo ni Marcos, nakatagpo tayo ng isa sa mga pinaka matinding pag-aaway sa pagitan ni Jesus at ng espiritual na kaharian. Nakilala ni Jesus ang isang lalaking inaalihan ng napakaraming demonyo na nang tanungin ang kanyang pangalan ay sumagot siya ng, "Ang aking pangalan ay Legion dahil marami kami." Sa panahon ng Imperyong Romano, isang hukbo ay binubuo ng kahit saan mula three tons hanggang six ton sundalo na nagmumungkahi ng isang malawak. Ang mga demonyong ito ay nagbigay sa mga lalaki ng higit na kapangyarihan kaysa sa mga lalaki at nagbigay sa kanila ng kakayahan upang makabasag sa mga tanikala at makawala sa mga tanikala ng madali. Siya ay nanirahan sa gitna ng mga libingan at umuungol sa gabi at hinihiwa ang kanyang sarili sa pamamagitan ng mga bato na nakatatakot sa sino mang maglalapit. Ngunit ang pinakanakababahala at bahagi ay dumating pagkatapos na sila ay pinalaya ni Jesus at ang mga demonyo, ipinakiusap niya na sila ay pasukin sa malapit na lugar. Nang palayasin sila ni Jesus, ang mga demonyo ay nagmakaawa na ipadala sila sa isang kalapit na kawan ng mga baboy. Sa kanyang pahintulot ay pinasok nila ang humigit kumulang two thousand baboy na agad na nabaliw at itinapon ang kanilang mga sarili mula sa isang bangin sa dagat na nalunod sa masa. Ito ay isang brutal at hindi mapag-aalinlangan ng pagpapakita ng mapangwasak na kapangyarihan ng mga espiritual na nilalang na ito nasulyap sa kaguluhan nagpapakawala kapag nakahanap na ito ng tahanan. At maniwala ka man o hindi, limang nilalang na mas nakakamangha pa rin ang naghihintay. Ang mga Nephilim na ilang talata sa Biblia ay pumukaw ng higit na pag-usisa at haka-haka kaysa Genesis six bago. Ang malaking baha binanggit ng teksto ang pagbangon ng isang makapangyarihan at misteryosong lahi. May mga higante sa lupa noong mga araw na yon at pagkatapos din ng mga anak ng Diyos ay pumunta sa mga anak na babae ng mga tao at nagkaroon ng mga anak sa pamamagitan nila. Sila ang mga makapangyarihang lalaki ng matatandang lalaki na kilala. Ang mga nilalang na ito, ang mga Nephilim, ay inilarawan bilang mga higanteng ipinanganak mula sa pagkakaisa ng mga anak ng Diyos na binibigyang kahulugan ng marami bilang mga fallen angel o mga banal na nilalang at mga babaeng tao. Ang resulta ay isang henerasyon ng napakalakas na makapangyarihang mga lalaki sa sinaunang mga bayani, ngunit malalim din ang pagkasira ng moral sa presensya ng Biblia, pagkabulok ng sangkatauhan. Bago ang baha, Genesis six ay naglalarawan sa kanila bilang bahagi ng dahilan kung bakit nagpasya ang Diyos na hatulan ang mundo sa pamamagitan ng isang sakuna na baha, ilang dagdag na salaysay sa Biblia at sinaunang interpretasyon ng mga Hudyo ay nagmumungkahi na ang mga higanteng ito ay maaaring umabot sa taas na higit sa three metro na ginagawa silang nakakatakot na mga figura na naging inspirasyon at pangamba. Ang takot na ito ay umalingawngaw sa mga numero three thirty-three nang bumalik ang mga despya kasama ang kanilang mga taga-Kanaan na ipinadala ron. Nagmula sa mga Nephilim kami ay tila mga tipaklong sa aming sariling mga mata at kami ay tumingin pareho sa kanila. Ang eksaktong pagkakakilanlan ng mga Nephilim ay nananatiling paksa ng debate kung sila ay tunay na supling ng mga celestial na nilalang o isang bihirang lahi ng tao na may di pangkaraniwang laki at lakas. Anuman ang sagot na ang kanilang presensya ay nagmamarka ng isa sa pinakamisteryoso at nakakatakot na mga kabanata sa buong banal na kasulatan, at meron pa tayong apat na nilalang na bawat isa ay mas maitim at mas misteryoso kaysa sa huling posisyon. Apat, Satanas, malayo sa cartoonish na imahe na nabuo sa paglipas ng mga siglo na may mga sungay, isang pitchfork at isang sanga na buntot, ang Biblia ay nagpapakita kay Satanas bilang isang mas komplikado at kakilakilabot na figura na mayaman sa teolohiko at simbolikong bigat. Sa Ezekiel twenty-eight at Isaiah fourteen siya ay inilarawan bilang isang anghel na nilalang na may pambihirang kagandahan at karunungan na itinalaga bilang isang kerubin na tagapag-alaga na pinalamutian ng mga mamahaling bato at sakdal sa kanyang mga paraan. Ngunit ang kanyang kasakdalan ay napinsala ng pagmamalaki. Ang iyong puso ay naging mapagmataas dahil sa iyong kagandahan at Iyong sinira ang iyong karunungan dahil sa kanyang kaluwalhatian. Pagkatapos ng kanyang karangyaan ay naging mas malala pa. Sa Apokalipsis two, inilalarawan siya ni Juan bilang isang malaking pulang dragon na may pitong ulo at ten sungay, na ang buntot ay nagwawalis sa ikatlong bahagi ng mga bituin mula sa langit. Tinukoy siya ni Jesus bilang prinsipe ng mundong ito at inihambing siya ni Pedro sa isang umatungal na leon na naghahanap ng masisila. Si Pablo, siya naman ay nagpapahiwatig na si Satanas ay may kakayahang magkunwari bilang isang anghel ng liwanag na nililinlang maging ang mga matuwid. Magplano mula sa pinakasimulang mga posisyon hayop ng dagat at lupa. Tatlo at dalawa ang mga hayop sa dagat at lupa. Sa Apokalipsis tres, itinala ni Apostol Juan ang isang pangitain ng dalawang apokaliptic na figura na kumakatawan sa tiwali at malalim na pagalit na sistema ng kapangyarihan. Ang unang halimaw ay bumangon mula sa dagat at ang hitsura nito ay isang pagsasanib ng mga mandaragit na hayop. Yung halimaw na nakita ko ay kahawig ng isang leopardo ngunit may mga paa na gaya ng saoso at bibig na parang leon. Day may pitong ulo at teto sungay at sa mga sungay nito ay ten korona isa sa mga ulo. Lumilitaw na may sugat na mortal, ngunit gumaling ang sugat at nagdulot ito ng pagkamangha sa buong mundo. Ang sangkatauhan ay nagsimulang sumunod at sumamba sa hayop. Nagsalita ito ng mga kalapastanganan laban sa Diyos at binigyan ng autoridad na kumilos sa loob ng forty-two buwan na pag-uusig sa mga tapat at namumuno sa mga bansa. Ang pangalawang halimaw na binanggit sa huling bahagi ng Apokalipsis thirteen ay lumabas mula sa lupa na may dalawang sungay na parang isang dragon na naghahayag ng kanyang likas na impluensya na parang isang dragon na maamo at tunay na impluensyang parang dragon. Mas mapanlinlang gumagawa ito ng mga dakilang tanda kahit na nagdudulot ng pagbagsak ng apoy mula sa langit sa harap ng mga tao, makatanggap ng marka sa kanilang kanang kamay o noo kung wala ito ay walang makakabili o makakapagbenta. Ang markang ito ay nagiging simbolo ng katapatan at pagpapasakop sa sistemang kinakatawan ng dalawang halimaw. Nagsasagawa ng kontrol sa ekonomiya, relihiyon at kultura. Maraming iskolar na binigyang kahulugan ang mga halimaw na ito bilang simbolikong representasyon ng mga tiwaling sistemang pampulitika at relihiyon na kumikilos sa direktang pagsalungat sa plano ng Diyos, lumapit sa dalawang pinakapambihirang nilalang na inilarawan sa mga banal na kasulatan. Ang pangalawang lugar ay ipinakita ang Leviathan bilang isang walang kaparis na puwersa ng paglikha. Ang teksto ay nagtatapos sa walang anuman sa mundo na nilalang na walang takot, Ito ay minamaliit ang lahat at ito ay hari sa lahat ng mapagmataas. Ito ay isang representasyon ng hilaw na kapangyarihan, ganap na kalakasan at hindi maalis na kaguluhan. Totoo, mythical beast na sumisimbolo sa lahat, hindi makontrol ng sangkatauhan. At sa una, ang apat na buhay na nilalang ilagay sa aming listahan ng buhay na nilalang sa harap ng trono ng Diyos. Inilarawan sa Apokalipsis Potro, ang mga nilalang na ito ay hindi lamang kakaiba, sila ay lubos na natatangi sa lahat ng mga sagradong literatura. Nakita sila ni Juan sa palibot ng trono ng Diyos sa isang pangitain na puno ng kaluwalhatian at misteryo. Isinulat niya, sa gitna sa palibot ng trono ay may apat na nilalang na buhay, at sila ay natatakpan ng mga mata sa harap at sa likod. Ang bawat isa ay may natatanging anyo na parang leon, uh, parang tao, at ang pangapat ay parang agila na lumilipad. At nagpapatuloy ang paglalarawan, ang bawat isa sa apat na buhay ang mga nilalang ay may anim na pakpak at natatakpan na may mga mata sa paligid, kahit sa ilalim ng mga pakpak nito. Ang mga nilalang na ito na may mga mata sa labas, sa loob at maging sa kanilang mga pakpak ay sumasagisag ng perpektong pagbabantay at kumpletong espiritual na kamalayan. Hindi sila nagpapahinga araw o gabi na patuloy na nagpapahayag ng banal ang Panginoong Diyos na makapangyarihan sa lahat na noon at ngayon at darating. Ang mga buhay na nilalang na ito ay kumakatawan sa kamahalan, kabanalan at ganap na soberanya ng Diyos. Ang kanilang anyo lumalabag sa lohika ng tao at hinihila tayo sa hiwaga ng langit, walang alinlangan na sila ang pinakakahanga-hanga at pagkamangha. Nagbibigay inspirasyon ng mga nilalang na binanggit sa banal na kasulatang mga nilalang na humahamon sa ating imahinasyon at ipaalala sa amin kung gaano kami kaliit sa harap ng walang hanggan. Salamat sa panunood, naway pagpalain kayo ng Diyos at magkita-kita tayo sa lalong madaling panahon.